Hi, anong pangalan mo? Siya. Gusto mo laro tayo? Sige.
Anak!
Daddy?
Anak, di ba sabi ko sa'yo na wag na wag ka makikipaglaro sa mga hampas lupang katulad ng batang yan? Tingnan mo itsura, oh, dugyot na dugyot, oh. Parang ang sangsang. Maluga ata yung batang yan, eh. Alam mo, nak, sa susunod, ah. Mamaya mahawakan niya ng kuto. Tingnan mo, di yan love ng tatay niya. Parang dinalaga ng maayos ng magulang. Ang dugyot. Doon ka na lang sa kabila mag-play. Ha? Sa susunod ko na makipaglaro, ha?
Siya, siya. Anak, uwi na tayo. Ah, Brad, parang ang sakit mo naman makapagsalita.
Teka lang, parang, boy, <laughs> nasasaktan ka ata sinabi ko. Eh, totoo naman sinabi ko eh. Dugyot yung anak mo. Yan oh. Tama-tama. Paras kayong dugyot. May kasabihan nga tayo na pagpabaya ang ama, namamana ng anak. Mukhang di pa kayo naliligo eh. Alam mo pare, di mo sana niyayabangan kita, no? Alam mo kasi kaming medyo nakakangat sa buhay. Dapat ganun talaga ang sistema ng buhay. Hindi pwedeng makipaglaro sa mahihirap na katulad nyo. Alam mo, pagka naging business owner na ako, malapit na eh. Ibig sabihin nun, yayaman na kami. Kaya dapat alam nyo kung saan kayo lulugar. Ha?
Ah, siya, anak, tara, uwi na tayo. Hayaan mo na yan.
Anak, sa susunod ha, huwag na huwag ka makikipaglaro sa mahirap. Kasi alam mo kung bakit? Magiging mayaman na sobra si Daddy. So, paano? Tara na! Oh, dito kang bata ka. Kay naman ka, oh.
Ah, bakit basang-basa yung buhok ng anak mo?
Eh, ito kasi, pinagsabihan ko na na huwag makikipaglaro sa mahihirap. Eh, ang tigas ng ulo.
Kapag salita ka na mahirap, akala mo naman mayaman tayo.
Tayo kasi nakontra eh. Pero huwag kang mag-alala, love. Alam mo, magiging mayaman na ako. Kasi meron akong nakausap na investor para sa negosyo namin.
Tsaka mo na ako yabangan kapag may hawak ka ng pera.
Oo na, sige na. Paliguan mo na yung anak mo.
Tara, ikot tayo, anak.
Ah, love. Ligo ka na rin, ha. Love you. Pare, may iba tayo. Ah, kamusta pala yung negosyo na pag-usapan natin?
Sakto, pare. Yung investor na nakausap ko, willing maglabas ng pera.
Talaga ba?
Oo.
Ayos yan, pare. Mukhang giginhawa ng buhay ko, ah. Sigurado ako, dito na ako yayaman.
Siyempre naman. Pero pare, sasama mo ba yung pamilya mo?
Ano ka ba naman, pare? Siyempre hindi. Eh, alam mo naman, di ba? Na matagal ko na pinapangarap maging mayaman. At saka isa pa, pare.
Magta-travel ako sa ibang bansa. Kahit saan pupunta ako. Pag mayaman ako, magagawa ko na lahat ng gusto ko.
Iba ka talaga, pare. Makasarili ka eh.
Hindi pare, minsan lang mangyari sa buhay natin ito eh. Kaya syempre, ayoko nang isama yung mga pabigat sa buhay ko. Tara na nga pare, may iba tayo, magkape muna tayo.
Tara.
O tara, tayo na. O Brad, ayos ah. Ang ganda ng forma natin ngayon, ah. Posturang-postura ka. Ang lakas ng dating. Akala mo talaga naligo eh, no? Ba't parang posturang-postura ka ngayon? Alam mo, Brad, pasensya ka na ah. Kahit 3 beses ka maligo sa isang araw, ganun ka pa rin. Mabaho ka pa rin tingnan. Alam mo, Brad, kita mo naman ako siguro ngayon. Baka di mo natatanong. Imimit ko lang naman yung investor ko para sa negosyo namin. May meeting kasi kami. Tsaka, Brad, maiba tayo. Parang may dala kang folder. Siguro mag-a-apply ka ng trabaho, no? Alam mo, Brad, sa totoo lang, hindi mo kailangan talaga yan eh. Eh, sa apply mo, map lang naman ang hahawakan mo. Ba't kailangan pa ng papel? Ikaw talaga, Brad. Nakasaya mo lang yung oras mo.
Meron kasi akong pupunta na business meeting eh. Meron kasi akong ano, bagong business.
<laughs> Nagpapatawa ka, Brad. Meeting? Yan katulad mong mahirap na yan, magkaka-meeting. Alam mo, Brad, magaling kang joker eh. Pero mas maganda pa, Brad, ang gawin mo, maglakad ka na. Kasi kakaunti lang yung hakbang mo eh. Sige na, Nano. Malis ka na. Ayos to. Galing patawa. Nano! Pare, kamusta yung presentation natin? Okay na ba yan?
Okay na to, pare.
Oh, wala akong problema kung di pa natapos yan eh. Kasi alam mo naman, di ba, yung pare mo. Kayang-kaya i-present yan. On the spot. Kaya pare, ako nang bahala. Pag dumating yung ka-meeting natin, ako nang pe-present. Stay ka lang dyan.
Sige, pare.
Good morning.
Morning.
Nga pala, sir, ito yung presentation namin. Sir, hindi. Pare na lang. Total, magkakatrabaho naman tayo, pare. Kahit di mo na tingnan yan. Alam mo, pare, yung presentation na yan, wala yan. Kahit on the spot mismo, kaya ko i-present sa'yo yan. Kahit anong tanong mo, walang problema. Basta pagdating sa management, kaya nga ko yan. Tsaka pare, alam mo ba na hindi ka mapapaya sa akin? Dahil itong kumpare ko, best chef to. Kung di mo natatanong, sa akin nag-aaral yan, kaya napakagaling magluto niyan. Pare, saglit lang ha. Anong ginagawa niyang kumag niyan dito, ha?
Presentation ba nila to?
Yes, sir. Ito na po yan.
Ah, okay naman. Pero nakukulangan kasi ako.
Teka lang, kung makapagsalita ka, ano bang alam mo dito sa restaurant, ha?
Isa lang naman gusto ko mangyari. Pagdating sa negosyo, maging practical tayo. Lalo na't pagkain yung produkto natin. Magkaroon tayo ng quality. At yung product, dapat binabalik-balikan ng tao.
Ayos ka din eh, no? Akala mo kung sino ka. Baka di mo ako nakikilala. Kung makapagsalita ka, akala mo ang dami mong alam. Bakit sino ka ba, ha?
Ito. Ito lang naman ang amo ko. Si Sir Enzo. Tsaka sekretary lang ako dito.
Francis, na-check mo na ba yung mga background nila?
Tamang-tama, sir. Na-check ko na tong dalawa na to. Lalong-lalo na si Paring Charles. 5 years na pala siyang walang trabaho. Tsaka pahinto-hinto sa mga ina-applyan niya. Ito naman si Sir J-Boy. Pagtapos ng culinary arts. Tsaka maraming achievement, sir. Lalong-lalo na sa ano, mga sikat na restaurant.
Wow! Willing ako mag-invest. Pero, kay Chef Jeboy.
Thank you, sir.
Congrats.
Ba, teka lang. Baka si Jeboy lang. Eh, paano naman ako?
Meron namang bakanting trabaho. Pero, waiter, kung gusto mo lang.
Nagkakalokohan na ata tayo, ah. Sa tingin mo, applyan ko yung waiter mo? Ha? Magaling na manager ako. Kaya kong patakbuhin yan nang walang kahit sino.
Hindi ko naman sinasabi na gusto mong tanggapin agad. Offer ko lang naman yun sa'yo. Kasi ako pa rin na masusunod dahil ako ang may-ari nito. At isa pa, binibigyan lang kita ng trabaho.
Akala mo ba kakulangan sa akin to, ha? Sa tingin mo, gusto ko tang makatrabaho? Di ako nagkakamali. Kumag, nano, mas mabuti pang walang trabaho kaysa makatrabaho ka.
Ah, sir, pagpasensya mo na yun, ah. Sobrang yabang kasi talaga eh.
Chef Jeboy, okay lang yun. Hindi ko kailangan ng tao na mayabang dito sa restaurant ko. Chef Jeboy, congratulations.
Thank you, sir.
Congrats.
Thank you.